Hi guys! Welcome to Layog Layog Channel. For today's video, nandito tayo ngayon sa may parte ng Bulao at magbibideo tayo ng napakalawak na bakhawan area dito sa Tinambac. Simula yan sa barangay Old Caalwan, papuntang Santa Cruz, New Caalwan, Mananao, hanggang Barangay Bagacan. At sa parte pa ng Bulao. Please guys, correct me na lang po kung mga mali yung impormasyon na sasabihin ko. Napakaganda ng bakhawan na ito. Nagsisilbi itong mga breeding area ng mga fishes na makikita sa San Miguel Bay. At marami din ditong makikita ang mga sugpo at pinagmamalaki ng Tinambac ang malalaking crab tulad ng antit. Sana lang patuloy nating alagaan ang ating kapaligiran, lalong-lalo na ang malawak na bakhawan area ng Tinambac. Thanks guys! Sana i-follow nyo ang aking YouTube channel at marami pa tayong didiskubrehin dito sa Tinambac at sa iba pang lugar. Thank you!